Thank you so much, kids, for being so brave. Maraming salamat sa inyo. Pwede ba daw humiling ng isa pang araw?
Pwede pa po, pwedeng pwede pa.
Pwede pa, ha? Pero hindi. Ngayon, kailangan ni Coach Stell ng opinion. Siyempre.
Alam mo, hindi pa tapos yung laban, umiiyak na sila. <laughs> Ako, gulat na gulat ako dito sa batang to, si Hebron. Si, si Hebron yung small, hindi terrible, pero bakulaw kung kumanta. Yung wala sa liit to, pwede ba? Gusto ko lang i-commend si um, Jireh. Yung pasok mo kanina, ang ganda ng pasok mo, sobrang swabe. Sarap sa tenga. And kay, um, kay Brianna naman, you were there. Your passion, yung drive mo nandun. Deserve nilang tatlo to be here.
Super.
Kaya, Stell, good luck, tol.
Thank you. Thank you. <laughs>
Coach Julie.
Ako ang personally ma-advise ko lang sa inyo ay wala nang iba eh, pagpatuloy nyo lang yan. And you will definitely go places.
Sabi siguro ni Coach Stell, thank you for your opinion, guys. Dahil I'm sure baka tulad nyo, naguguluhan din siya. Kaya Coach Stell, you have to decide. Sino kila Hebron, Jireh at Brianna ang iyong pipiliing manatili sa Stellbound?
Kung sa tingin nyo, napakaswerte nyo dahil nabigyan kayo ng opportunity dito sa The Voice Kids. Hindi nyo alam, mas maswerte ako dahil hinayaan nyo ako na maging parte ng buhay nyo kahit sa konting sandali lang ng journey dito sa The Voice Kids. But this is a competition and kailangan ko talaga mamili ng magiging pambato ng Stellbound pagdating sa dulo. Kaya naman, congratulations dahil ikaw ang makakasama ko sa susunod na round. Congratulations, Hebron. Don't cry. Don't cry. Good job. Good job. Good job. I'm so proud of you. I'm so proud of you.
Congratulations, Hebron. Parte ka pa rin ng Stellbound. Jireh at Brianna, maraming maraming salamat. You may now join your families backstage. Coaches, si Jireh at Brianna are up for steal. Habang nag-iisip sila, bitinin muna natin ang desisyon ng ating coaches. Sino kaya kina Jireh and Brianna ang mabibigyan pa ng pagkakataon o baka naman walang steal na magaganap, di natin alam. Kaya tutok lang sa pagbabalik ng The Voice Kids.
Welcome back to The Voice Kids. Coaches, isang pindot lang ang kailangan niyong gawin to steal. Meron bang gustong mag-steal o rumampon kay Jireh at Brianna? Coach Julie or Coach Pablo? Bigyan natin sila ng konting panahon para mag-isip. Kasi kung talagang gusto nila yan, nag-commercial break na eh. Pipindutin kaagad nila yan. Baka maunahan pa nila yung isa't isa eh. We'll give you the final chance.
Alam mo, Kuya Dong, magaling talaga yung mga bata. Pero sa team kasi ni Tropa ni Pablo, may inaabangan akong tunog. So medyo magpapas muna ako.
Maybe in ten seconds. Tulungan niyo ako dito. Yan.
Seven, six, five, four, three.
Alright. There being none, eto na po ang desisyon. Maraming salamat, coaches. And to all the kids na lumaban ngayong gabi, you made us all proud. Napakagaling ninyong lahat. Napakahusay nyo.